So yan mga kainags, ano? Dito tayo ngayon, kakain tayo. Yan, nako. Mabuti na lang eh, yung ating bunsong prinsesa kahit na hindi pa nakakapunta rito. Kabisadong kabisado, ang galing. Sa Googles lang, ganun-ganon lang sa cellphone nyo. Sunod-sunod lang tayo. Kung saan saan na tayo nakakarating. Nakakatuwa naman, ano? Kung kami lang dalawa ni Mahal Arena yan. <laughs> Asan dito? Asan dito? Asan doon? <laughs> Magturo-turo pa. Ang bagsak namin yan, ano lang din yung <laughs> baka yung mga jamburger lang. Yan, dito tayo. Tingin tayo ng ano, tingin muna ng mga souvenir daw si ano sila. Ito muna tayo. Sarap, sarap gumala sa gabi dito mga kainags. Ang daming tao. Ito yung gusto ko eh. Nakakamiss eh, no? Ayan, oh. Grabe. <laughs> Walang ganito sa Canada, ano? Maraming tao kahit ganitong gabi na, ganitong oras. Walang ganito sa Canada. Which is nakakatuwa naman. Yan, bali nandito tayo sa ano, sa Pier 39 tayo ngayon mga kainags, ano. Hindi ko alam kung ba tayo napunta rito. <laughs> Hindi ko alam sa bunsong prinsesa natin. Pero meron siyang sinasabi, Pier 39, ito raw yung puntahan papuntang Alcatraz yata. Dito yata yung pier, yung sasakyan natin barko papuntang Alcatraz. Ayan, no? Pier 39, no? Yan, sarap tumambay dito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nakakatuwa, parang buhay na buhay dahil maraming tao. Nakakainganyo. Teka muna, napapalayo ako at baka umalis yung dalawa kong kasama rito, maiwanan ako, maligaw ako rito mga kainags. Nako, patay, asa na ba yung dalawang yun? Kaya so bumibili ng ano, pang ano si Mahal na Reyna, souvenir sa San Francisco mga kainags. Ito bagay sa kanyang sombrero. Ayan oh. Ano ma? Bagay eh. <laughs> Magkano yan? Bagay, kaya tingnan mo, $12. Aba, kunin mo na. Panalo yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Habang hinihintay natin yung mag-ina natin, kasi pupunta tayo dun sa ano, sa yun, no? Kung napapansin niyo yun, yung Ferris wheel na yun. Ferris wheel yun eh, para mga perya. Pupuntahan natin yun, mamasyal tayo dun, di ba? Sulitin natin yun, <laughs> grabe. Ano na ngayon, alas 6 na ng gabi ngayon. Saktong-sakto, tama naman, nagliliparan na, nagsisilitawan na yung mga ilaw. Especially nung peryang pupuntahan natin na yun. Kaya lang tagal mamili ng mga kasama natin eh. Hintayin natin, sandali lang, baka matalisod ako rito. <laughs> Madilim. So sobrang nakaka-amaze na <laughs> nakaranas ulit tayo ng ganito yung gagala tayo sa gabi. Tapos hindi lang tayo yung nag-iisa sa daan mga kainags, ano? Yung bang buhay na buhay. Grabe. Tapos nandito tayo sa San Francisco, California, USA, America, America. <laughs> Yeah. Nakakatuwa lang, ano, buhay na buhay. Kung nakikita nyo lang mga kainags, ano, yan, kaya pinapakita ko sa inyo eh kung gaano kabuhay na buhay ang ating paligid ngayon. Asan ba? Tinitingnan-tingnan ko yung dalawa natin kasama kasi baka mamaya maiwanan ako eh. Hindi ko alam kung paano pa uwi, ano. Yan. Nakakatuwa lang, ano. Kasi talagang sinusulit natin ang ating pag-stay dito sa California, USA.
Parang lagi ko nakakalimutan ah. Naghahang ako, dito tayo sa San Francisco. Yan. Yan, mga kainags, kung nakapansin nyo, no? Daming tao, no? Daming tao. Walang-wala yung ganito yung sa Canada eh. Walang-wala ang Canada pagka ganitong ganitong oras, yung gabi na, walang-wala sinabi rito sa ano? Sa San Francisco, USA, California. Yeah. America, America. Tagal naman ng dalawang kasama. Tagal mamili. <laughs> Nagreklamo eh. Ano nabili mo? May nabili ka?
Yung sombrero lang.
Kaya akala ko kasi bibili ng tsinelas si Mahal Reyna. Wala kasing dalang tsinelas. Pag nandun tayo sa hotel, wala siyang ginagamit na tsinelas eh. Nakalimutan yata. Meron ka ba nakita tsinelas? Wala akong nakita tsinelas. Ba? Malamig na ba? Nilalamig ka na ba?
Lamig na eh.
Dito, niyayakap na kita, no? Nandito tayo mga sa ano, San Francisco, California. Yeah. <laughs> Grabe, nag-enjoy lang kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Sobrang enjoy namin dito talaga. Kaya pagpasensyahan nyo lang kami dalawa.
Oo nga, enjoy na enjoy. Enjoy na enjoy.
Nilalamig si Mahal na Reyna, sandali lang ha. Ayan, no, sa suot na ni Mahal na Reyna yung kanyang biniling sombrero, bagay sa kanya mga kainags, ano? Parang ano eh, parang yung sa Pilipinas, ano, yung pagkagabi, merong kainan. Yung ituro mo, iluluto ko, parang ganun eh, no? Itong lugar na to mga kainags, ano? Ayan, no? Wow. Daming tao. Nakakatuwa. Nakakatuwa, nakakaaliw. Lahat na. Hindi ko alam kung anong masasabi ko. Basta ang masasabi ko lang, masaya kami ni Mahal na Reyna. Sobrang saya.
Maluwag.
Grabe eh. No? Diyan pa tayo pupunta mga kainags. Ang daming tao, no? Daming tao, no? Grabe. Ito yung gusto ko eh. Yung pag naglalakad ka, maraming tao. Di ba? Nakakaaliw. Yung bang hindi boring, hindi ka nag-iisa. Yan. Wow, ganda mga kainags, oh. Mga bangka, ano? Mga bangka, oh. Ganda tingnan, no? Ganda tingnan, no? Tapos eh, dito tayo, oh. Wow. Ganda. Yan, tuloy lang, tuloy lang ang lakad natin mga kainags, ano? Tuloy-tuloy lang. Alas 7 na ng gabi ngayon. Yan, yung bunsong prinsesa natin kung saan saan naglululusot. Gustong ano, bumili ng mga souvenir. Siyempre naman, minsan lang tayo makapunta rito sa San Francisco, California, USA, America, America, mga kainags, eh, no? Abay, sulitin na natin. <laughs> Sulitin na natin. Huwag nating sayangin ang bawat minutong lumilipas. Di ba? Teka muna, titignan ko si Mahal na Reyna, baka mamaya eh. <laughs> Dire-diretso yung lakad ko doon eh. Iniiwanan na pala ako. Tara, tara. Ano ma? Ano? Ha? O, hintayin daw namin yung bunsong prinsesa. Nawiwili sa ano eh. Oo nga.
Nawiwili tayo sa ano, sa kakalakad, ano, nag-i-enjoy mga kainags, ano? Tsaka nag-i-enjoy ako sa ipinapakita ko sa inyo kahit papaano, di ba? Ayun yung Bunsong Prinsesa, ando na, tara na. Bali, ang hinahanap ko na lang dito mga kainags, ano, ang kulang na lang siguro dito yung ano, yung mga tinda-tindahan ng pagkain, yung mga tiyanggi-tiyanggi sa gilid, no? Yung mga <laughs> ano, yun yung masarap eh. Yun yung hinahanap ko dito kanina pa eh. Wala akong makita eh, no? Yung sa gilid may nagtitinda ng barbecue, kahit yung mga Mexican food na nakikita natin na nagtitinda-tinda lang sa mga gilid-gilid. Yun ang hinahanap ko rito, kaya lang wala akong makita eh. Sarap sana, no? Bibili ka tapos hindi ka magugutom kasi bibili ka lang. Habang naglalakad-lakad ka, patingin-tingin ka, nguya ka lang ng nguya. Kaya pumasok na naman dalawa natin kasama dun sa ano, sa loob. <laughs> Hayaan natin, nag-i-enjoy sila mga kainags, no? Nag-i-enjoy, mahilig sa mga damit, mahilig sa mga collection. Yan, alam niyo naman yung mga babae. Eh, mahilig sa lahat. May mga pang ano, may mga pambayad sa kanilang mga pang shopping-shopping. Tayo, ano lang tayo, bunganga lang tayo dito. Bunganga as in bunganga. <laughs> Yan, enjoy-enjoy lang natin yung lugar mga kainags, ano. Kuha akong damit isa mga kainags, ano. Ganda, no? Kaya, so, napabili pa tayo ng ano, no, t-shirt. Souvenir mga kainags, ano. Golden Bridge, yung pinuntahan natin. Ganyan-ganyan, no? Ayos, di ba? Nakalabas na ako, yung mga kasama ko, wala pa rin mga kainags, ano? <laughs> Tagal eh. Tagal mamili ng kanilang mga gustong bilhin, pambihira. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Kanina pa tayo okay. <laughs> Sakit na sa paa sa pagka nakakahintay natin sa dalawa natin kasama. Okay lang yan, mag-enjoy sila. Yan. Dumating na yung hinihintay natin, ano. So sabi ko, punta naman tayo dun sa ano. Kanina ko pa gustong pumunta ron, eh. <laughs> Hindi tayo makapunta-punta, no, dahil daming stopover na nangyayari. Gusto kong puntahan yung mga Ferris wheel kanina, mga nakikita natin yung parang perya. Ayun, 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 ayun. Yun, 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 yun. Nandun mga kainags, ano, malapit na. Ah, sabi ko tara, puntahan natin doon. Gusto ko makita. Baka may ano yan. Pwede magtaya-taya doon ng mga color-color, di ba? Color green, color ano, kung ano-ano pa. Yung parang ano, minsan yung parang, ano yun, yung parang bingo, yan, mga ganyan. Pag medyo, pag merong mga ganon at medyo abot kaya yung presyo, laro-laro lang tayo, yung malibang lang tayo. Ayan na mga kainags, ano, ayan na, oh, umiikot-ikot na, ayan, oh, umiikot-ikot na. Yan yung gusto kong makita, tinitingnan, ano. Ayan. Di ba? Nakakatuwa. <laughs> Parang bumabalik sa pagkabata, eh, no? <laughs> Ang bihira. <laughs> Ayan, pero nakakatuwa mga kainags pag nakikita tayo ng ganito, ano. Ayan, oh. Wow, ganda, no? Ah, mukhang yun lang yata. Pero meron lang kitang Ferris wheel kanina, eh. Yung Ferris wheel na umiikot-ikot na ganun, meron, eh. Oh, mga kainags, ang dami mga, ano rito, mga souvenir na, ano, tinitinda talaga, oh. Ayan, oh. Wow. Ganda. Ano ba ba rito? Tingnan natin dito.
Tingnan natin. Ah. Ano to eh, pambata, ano? Nasaan ba yung Ferris wheel kanina? Meron nakitang Ferris wheel kanina, di ba? Ito lang pala rito, ganito lang, makitid. Kala ko marami, wala pala. Ayan, no? Wala, no? Wala ma, no?
Wala, yan lang yun. Wala silang
Ah. <laughs> Tapos ano, <laughs> naghahanap ako barbecue eh. Barbecue ka, banana cue rito eh, no? Yung nakaraan pumunta tayo ng San Jose Occidental Mindoro, di ba? Every night, nandoon tayo sa plaza. Doon tayo tumatambay, nalilibang kasi tayo. Pero okay na rin dito, at least dito kasi kahit pa paano, wala man tinitindang ganun. Buhay na buhay. Buhay na buhay, maraming tao, masaya mga kainags, ano. Wala tayong nakikitang ganito sa Canada. Sa totoo lang, wala. Bihirang, bihirang, bihira. Bilang na bilang natin sa daliri natin kung kailan nangyayari mga ganito, maraming tao tayo nakikita sa isang lugar. Wow. Ayan oh. Ah, pambata to eh. Ayan oh, ayan oh. Yung ano, yung poster ni Jordan na yan, meron akong ganyan dati nung third year high school ako. Ayan oh. Ayan, teka muna. Dito tayo, dito tayo. Asa? Hinahanap ko yung Ferris wheel, di ko makita yung Ferris wheel eh. Wala, wala. Hindi na namin nakita kung saan namin pupuntahan yung Ferris wheel. Tapos wala na tayo makikita doon banda mga kainags, ano, kasi talagang yun lang. Yun lang naman talaga. Pero tingnan natin bukas kasi babalik naman tayo dito para sumakay sa barko papuntang Alcatraz. Bukas pa yan. Kasi medyo madilim ngayon eh. Pero at least nagkaroon din tayo ng night adventure, no, mga kainags, no? Hindi natin in-expect na ganito makikita natin dito. Diba? Ganitong oras ng gabi. Mag alas 8 na ng gabi mga kainags, parang gutom na ako. Ay, nagutom ako sa pagbububunga nga. <laughs> Ayan, ayun pala yung Ferris wheel mga kainags, ano, yun, oh. Parang perya, nandun pala banda. Medyo malayo pa mga kainags, ano, yun, nandun pa. Ayan, tapos <laughs> daming tao eh. Paano kami ni Mahal na rin, pa step by step kami. Yan. <laughs> Oh, sarap, ang sarap, ang sarap mamasyal, grabe. Ito yung namamasyal ka sa gabi na nag-i-enjoy ka. Sobrang nag-i-enjoy ka sa pamamasyal mo sa gabi. Kasi buhay na buhay mga kainags, yan. Buhay na buhay. As in, buhay na buhay. Dito sa San Francisco, California, USA, America, America! Yan. <laughs> Hirap na ano eh. Gusto kong sumigaw eh. Kaya lang baka kasi may mga pulis mga kainags, ano, may mga pulis na gumagala-gala. Baka pag sumigaw ako rito, mapagkamalan akong nagwawala eh, yung ano, yung public scandal. Madali tayo, mahirap na mga kainags, ano? Mahirap na at baka <laughs> makulong tayo rito. Yan tayo, dun tayo, malapit na tayo. Ha? Yan, malapit na tayo. Medyo maingay na doon ng konti mga kainags, ano? Mukhang masaya doon, may nagda-drumble-drumble na, nagda-drums-drums na, no? Ayan, no? Oh. Diba?
Oh. Ma, halika rito. Ah, masaya, masaya. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, yung may mga paninda, may mga tinda. Ayan, oh. Oh, di ba? Yung parang sa Pilipinas, di ba? Yung mga tinda-tinda, no? Kaya lang, lakas ng sounds, eh. Baka ma-copyright tayo, sandali lang, ha. Ayan. Ay, dito pala, pwede lang kumain dito, Mael, oh. Bili na tayo ng pagkain dito, ha? Cash o mag-cash? How much? How much?
$10, $10.
Bale, ano, $10. $10 ang isang piraso mga kainags, ano. Bale, bibili natin dalawa, kaya $20. Yan. Ikaw, ma, gusto mo? Ayaw mo? Ayaw mo?
Huwag na ako, hati na lang kami.
Ah, hati na lang kayo. Hati na lang daw sila ng bunsong prinsesa natin mga kainags, ano? O, tara, tara. Tawid tayo rito, tawid tayo. Yan. Ganda. Ah! Sarap. Maglalakad ka habang kumakain, no? Sarap. Si panganay si Bunso at si Mahal na Reyna nandito. Pumasok dyan, nag-grocery. Tayo dito lang. Inuubos natin ang pagkain mga kainags, ano? Sarap. Kasarap lang. Pagala-gala sa San Francisco, California, USA. Tsaka baka mabulunan ako. Dali lang. Nag-grocery muna tayo mga kainags, ano? Yung mga tubig. Kasi importante sa hotel natin yan eh. Tsaka pagkain. Yung mga snacks-snacks lang. Yan. So ito na yung grocery natin. Sibat na tayo mga kainags, ano? Tawid muna tayo rito. Yan, no? Tawid muna tayo. Ay, nako. Sarap din yung kinain nating hotdog, ha? Yung sa Changi-Changi doon. Turo-turo. Tinikman lang natin. Masarap din. Ayos din. Pang lipas gutom. Tapos nagsisimula na silang ano, magbukas ng mga ano rito, yung mga hina-hina, yung mga tato-tato, ano. Nagsisimula na silang maglagay dito ng ano, yung parang sa Pilipinas nga, no. Naglalagay na dito ng mga tinda-tinda. Yan, nakakatuwa naman, nagsisimula na. Tapos ito na yung Ferris wheel na sinasabi ko sa inyo. Ayan na, oh. Wow, ito na pala yung Ferris wheel, no. Pwede pala tayo sumakay dito. Kaya lang haba ng pila, oh. Haba ng pila. Gusto ko sana sumakay, haba ng pila. Yan, nakakatuwa naman. Oh. Masaya, masaya to. Masaya dito, masaya dito. Wow. Yan. Huh. Enjoy, enjoy. Enjoy sa paggala sa gabi mga kainags, ano? Nakakatuwa. Para lang sa Pilipinas. Wow. Yo. <laughs> Ayos, happy hour daw, happy hour. Ah, ito pala, may mga tinitindang alak sa gilid.
Ayan na, naglalabasan ng mga paninda sa gilid, mga kainags, oh. Wow, nice. Nakakatuwa. Enjoy. Tapos pagka gusto mong sumiyat ng alak, meron dito sa gilid. Mga ano, tinatawag nilang ano yung tawag doon? Ano? May tawag sila doon, yung parang special time ba yun? <laughs> Yung nabanggit kanina. Yan, meron dito mga shot-shot, mga anong klaseng gusto mong alak, gagawin nila para sa'yo. Yan. Buhay na buhay. Parang gusto ko to ah. Parang gusto kong tinapay dito mga kainags, ano? Hanggang dito sa labas, amoy na amoy, ang bango nung tinapay. Nakakagutom, kakain lang natin, nagutom na ako, pambira, oh. Parang gusto kong bumili eh. Ayan, oh. Wow. Yun. <laughs> Galing, oh. Galing, galing, galing. Paggawa pa lang eh, panalo na. Pag kinain mo, sobrang panalo na, walang katalo-talo. Yan. <laughs>
Gumagawa kami ng
Ayos! Yan. Gracias, amigo. Nice. Let's go. <laughs> Enjoy. Whew, sulit ah. Yung paglalakad lang natin dito sa kalye, grabe na, no? Sulit na, no? Ay, bunso na. Nasulit na yung oras. Yan, nako. Ito yung sinasabi ko, parang sarap kumain dito, ano? Dito, sarap kumain dito. Ay, oh, restaurant. Ay, kala ko. Tama, restaurant nga to. Bistro Bound din. Parang gusto ko kumain dito. Kain tayo dito. Ah, ayan. So, pumasok na naman sila rito. Kasi bibili-bibili ng tinapay, mga kainags, ano? Tinapay na nakita natin kanina dito yun eh. Ayan, dyan muna. Pero dito muna tayo, tingin-tingin tayo dito. Tambay-tambay muna tayo dito. Grabe oh. Yung Ripley's, believe it or not, meron din pala rito. Ayan oh. Ayan oh, Ripley's, believe it or not, mga kainags, ano. Ayan oh. Yan. Ayos. Nakakalibang, enjoy.
Ayan, oh. Ah. Tapos yung ano, Fisherman's Wharf. Kung hindi ako nagkakamali, nandito mga kainags, ano, meron dito, meron dito. Ito. Ayan, oh. Fisherman's Wharf. 'Di ba ito yung mga sinasabi ng mga viewers natin, ng mga subscribers natin. Punta raw tayo dito sa Fisherman's Wharf. Pero bukas na umaga punta tayo dito. Ayan, kasi gabi na ngayon, hindi ko alam kung anong meron dito. Ba't masyadong sikat tong lugar na to. Ayan, oh, Fisherman's Wharf. Bukas, balikan natin yung, ay, dito yung dalawa natin hinihintay. Puntahan natin to, mukhang maraming pagkain dito bukas, ano? Subukan natin mga kainags. Ayan, oh. Yan. Ayos, ayos. Let's go, let's go. Ganda, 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 oh. Nakakatuwa. Oh. <laughs> Buhay na buhay. Yan. Excuse me. And can I get a... Yeah, so umorder tayo mga kainags ng pagkain, ano? Dito tayo sa ano. Can I have the calamari? Calamari? Oh, maybe crab cakes.
Crab cakes?
What? This one is seafood. What seafood is this?
I think it's the same. This one, yeah.
Same crab?
That one is a mix.
Okay, can I have the...
It's come 25.
How much is this one? What if can I have this one and this one, please?
This one and that one.
Yes, please. Alright, so <laughs> yan, umorder tayo kasi nagutom tayo mga kainags. So, dito tayo. Ito pala yung mga sinasabi sa atin ng mga subscribers natin dito sa may ano, sa may Fisherman's Wharf. Tamang-tama. Eh bukas sila, nag-open sila. Ah, nag-open sila ngayon mga kainags, ano, saktong-sakto. Nandito tayo ngayon sa kalye. Order, tambay, relax, good ambience, beautiful. Yan, kaya <laughs> sulitin natin yan. Pero hindi na natin dito kakainin yung pagkain. Dali natin sa trabaho. Pero pwede kong kainin dito man, no? Pwede kong kumain dito? O doon na sa hotel na. So sa hotel na kasi malamig na mga kainags. Ano? Hindi naman sobrang lamig kaya na si Mahal na Reyna pagod na. Pagod na siya. Kahit na yung bunganga ko rin pagod na. <laughs> Hindi, gusto ko lang kumain ng kanin ngayon kasi ang dami nating pinuntahan ngayon. Napagod, kailangan natin ng carbo. Yan, kailangan natin magkaroon ng energy, maibalik natin bago tayo matulog mamayang gabi at bukas ng umaga maaga gigising pa tayo dahil tayo nako, bibira na naman tayo sa paglalakad mga kainags. Ano? Bibira na naman tayo, susulitin natin ang ating oras, araw, panahon dito sa San, ano, sa ano ba? Lagi ko nakakalimutan dito. San Francisco, California, USA, America, America. Yeah. Grabe, ang ganda dito. Para talaga sa Pilipinas. Yung bang, kasi di ba sa Canada, pagkagabi na, wala na eh, no? Pag madilim na, wala na eh. Patay na eh. Patay na eh. Di ba? Hindi katulad dito. Wow. Alas 9 na ng gabi, pero panalo mga kainags. Buhay na buhay. Talagang mawiwili ka sa labas. Dahil kita mo naman mga kainags, ano? Nandito tayo sa labas, kumakain, o naghihintay ng in-order natin, nakatambay, nako, nawiwili tayo sa kakapanood sa labas.
Kita nyo naman mga kainags, ano? Ikaw ba naman January 2025, January, winter, winter, no? Winter, tatambay ka ba sa labas? 'Di ba? Sa Canada, hindi ka makakatambay sa labas. Winter, January. Pero dito buwan ng January, kita nyo naman mga kainags. Sweet na sweet. Talagang paano, pa-wardi-wardi lang, di ba? <laughs> Enjoy, no? Grabe. So ito na, oh, nakuha na natin yung order natin mga kainags, ano? Ayan, oh. Yan. So ngayon, ang ginagawa na lang natin ngayon, naghihintay na lang tayo ng Uber. Uber. Tapos ngayon, maraming pumapasok na customer ngayon dito mga kainags, ano? Mga kababayan natin Pinoy, ano? Anong oras na ba ngayon? Alas 9 pasado, alas 9 pasado na ng gabi. Ngayon pa lang naglalabasan ng mga tao, ngayon pa lang nabubuhay ang mga tao, ngayon pa lang nabubuhay ang lugar na to. Parang night ano yata to, no? Night life, parang ganun, ano? Bihira. So tara na mga kainags, ano? Mukhang nandito na yung Uber na in-order ng ating ano, bunsong prinsesa. Ay, ito. Ito yata, Glenn, no? Uy, Lexus mga kainags, makakasakay yata tayo sa Lexus, ah. Lexus, grabe. Panalo Lexus, tara. So nakasakay din tayo sa Lexus mga kainags, ano? Ano ni Mahal na Reyna yan eh. Pangarap niya makasakay ng ano eh, ng Lexus. Pag nakakita ng sasakyan Lexus yan eh, naglalaway, <laughs> naglalaway. Pangarap niya rin magkaroon ng sasakyan Lexus. Eh, kahit pa paano nakasakay tayo sa Lexus na Uber mga kainags, ano? Dito na tayo sa ano natin, sa hotel natin. Mga pinamili natin, pahinga tayo, kain muna pala, pahinga, relax, edit, tulog, bangon uli ng maaga bukas, gala uli mga kainags, ano? Enjoy dito sa <laughs> Amerika, Amerika!